Arestado ang isang high-value individual sa isinagawang buy-bust operation ng Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 10, COCPO, RDEU, PDEU 10 at IMEG 10 sa Lapas 1, Lapasan, Cagayan de Oro City nito lamang ika-16 ng Hunyo taong kasalukuyan. Ayon kay Police Colonel Hirel L. Bruno, Chief SOU 10 PNP DEG, kinilala ang suspect na si alias Brian, residente ng nasabing lugar at kinilalang isang high-value individual. Nakumpiska sa naturang operasyon ang pitong pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 50 na gramo at may standard drug price na 340,000 pesos, dalawang piraso ng 1,000 peso bill at iba pang drug paraphernalia.
Ito namang intensified natin na anti-illegal drugs operation, it is yung programa natin ng gobyerno. And at the same time, ang directives ng ating regional director ng Police Regional Office 10 na i-intensify natin. Kung hindi man natin talaga totally maano is at least mabawasan natin yung mga drug personalities na identified natin dito sa Police Regional Office 10.
Nahaharap ang suspek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang pagkakahuli ng suspek ay bunga ng walang humpay na operasyon ng Pro 10 kontra ilegal na droga at iba't ibang uri ng kriminalidad upang masiguro ang kapayapaan at kaligtasan ng bawat mamamayan.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.